Hello guys! Good morning po. Today is December 20. Hulaan niyo po kung nasan ako. Nandito po ako sa Minato. Meron po akong gagawin dito, kaya abangan niyo po. Kita niyo po yan? Wala po ako sa Arayat. Nandito po ako sa Japan. <laughs> Kumusta na po kayo? Kung hindi pa po kayo nagsasubscribe sa aking channel, please subscribe and like and share po. Ang inyong katakbo, Andrea. Ipapakita ko lang po sa inyo dito. Nakita niyo po yan. Ang dami pong bike, di ba? Yan. Yan pong mga yan, mga bike. Di ba? Ang dami, no? Yan. Dito po magpa-park yung mga bike. Huwag po kayo mag-alala, hindi po mawawala yung mga bike na yan. Diyan lang po yan. Hindi po sila talaga mawawala. Dito, actually, ito po kasi, ano po to? Park. Nakikita nyo na po to lagi. Kapag po nag-aano ako, namamasyal kami ng mga anak ko. Kahit nung maliit pa po sila, dito ko po sila pinapasyal. Ba? Kita niyo po ang daming tao, di ba? Ito po pala yung binili ko kahapon, no? Yung ano, Guess. At ito naman, ang aking tire. Wala kaya akong nakalimutan. Mamaya po, ano, sama ko rin po kayo doon kasi sasakay po kami ng barko. No? Katulad po ng dati. Ayun po, o, doon, no? Meron din pong ano doon. Kita niyo po yun. Sakayan po ng ano yun. Station, Hiro. Ujina. Ujina Station po yan na ano, na Minato. Ano pong Minato? Anong Minato sa Tagalog? Kalimutan ko eh. <laughs> Pasensya na po kayo. Ang ganda po ba ang place? Ito nyo. Mamaya isasakay ko po kayo doon. Surprise! Kita po tayo ulit mamaya, okay? See you! Bye! Love you! Ayan po ang oras natin, 12:25. December 20. December 20, 2020 po tayo ngayon. Sugoi ne. Balikan ko po kayo ulit mamaya. Pasok po tayo dito sa ano. Pasukin po natin ang Minato.
Ano bang tawag sa Minato sa Tagalog? Parang nakalimutan ko. Ano, comment down below nga po kayo. Kasi nakalimutan ko talaga ano po bang tawag. See you po, no? Okay. Ayan. Diba? Di ko talaga alam kung anong tawag. Ano ba yan? Plug. Ayan po. Kita niyo po yan? Nababasa niyo? Ako po nababasa ko yung konti. Yung mga simpleng ano lang, mga simpleng Japanese words. No? Kaya pag umuwi po ako ng Pilipinas, pwede po ako mag-translate ng Japanese. Pero yung mga ano lang po, slight-slight. Hindi po yung malalalim na ano, salita. Kaya kailangan po, mag-aral po ako mabuti. Hanapin po natin yung aking magandang anak. Nasaan na siya? Iniwan po ako. Kasi sabi ko, magba-vlog muna ako doon sa ano, doon sa park. Sabi niya, "Sige, Mami, okay lang." Parang wala naman siya dito. Paano ko kaya hahabaan yung aking ano? Ayan, matatapos na po tayo. Pero sunod-sunod po ito, no? Basta abangan nyo lang po. Love you guys. Subscribe na po kayo kung di pa po kayo nagsasubscribe. Yoroshiku po. Ingat po tayong lahat. God bless. Habang may buhay, may pag-asa.